Hello, mga mi, andito po kami ngayon sa tabing dagat. Mamumukot po ang mga kasama ko para may pang-ulam kami mamaya.
Ayan, oh.
Ano po?
Low tide ngayon.
Ito, Mami.
Pero abot yung tubig dito. Yan.
Wala dyan.
Dito.
Wala dyan.
Kapag mataas.
Dito kaya.
Kami. Mga kasama namin namumukot para may pang-ulam. Mas masarap manirahan sa probinsya. Lalo pa dito sa may mga tabing dagat. Dito, makakakuha ka ng gulay, makakahingi ka ng gulay. Sa Maynila, bibilihin mo pa yon. Kaya lang, mas marami talagang trabaho sa Maynila. Pero dito, walang problema kung halimbawa meron kang trabaho na stable talaga. Yung alam mong kaya mo na talaga mabuhay, paggawa ng bahay. Dito mas masarap sa probinsya. May sariwang hangin, walang traffic. Diba? Tanim-tanim ka lang, may aanihin ka na. Ang bilis lang naman ng panahon eh. Diba? Sa Maynila lahat bili. Mahal ang bilihin.
<laughs> And after so many, many years, eto na ang nakuha nila, char. Ayan na nga, mga mi, may pang-ulam na kami mamayang gabi. Marami-rami din naman ang nakuha nila. Maghati-hati pa sila dyan tatlo. Ayun lang. Thank you for watching. Bye-bye!